So dito sa ating V8 mga idol, pwede natin to gamitin ano, na pang live o pang record gamit itong ating V8 na wala tayong gagamiting speaker or amplifier. So bali ang gagawin lang natin dito idol, gagamit lang tayo dito ng headset, no? Dito natin ilagay sa headset output natin or monitor para mapakinggan lang natin yung output nito, lalo pag gumagamit tayo ng microphone para malaman natin kung okay ba. So ang connection natin dito gagawin mga idol, mic input lang tayo dito at saka headset output at saka itong live 1, live 2. Pwede dito tayo magko-connect ng ating cellphone na gagamitin natin sa pang-record. Kahit saan dyan, live 1, live 2, pwede tayo maggamit ng 3.5 dyan. So itong gagamitin natin idol. So kasama naman ito idol pag nagbili tayo ng V8, kasama itong connector na to. Ayan, 3.5 TRS siya, ano, ayan. So kasukat nitong ating headset na gagamitin para madinig lang natin kung okay ba yung output ng ating output dito o yung ating microphone or sound. So itong ating headset na gagamitin idol, ayan, para ma-monitor lang natin yung itong ating V8. So gagamit ako ng wireless microphone o wireless receiver dito para dito sa ating microphone na gagamitin. So dito idol, pwede naman tayo gumamit ng mixer. Ito yung ating mixer. So pwede naman natin gagamitin itong ating mixer na pang mic lang. So ang music natin pwede naman natin na direct dito sa ating V8 through Bluetooth, ano. So katulad nito idol, ano, itong ating cellphone gagamitin natin sa ating pang record or pang live, ano. So dito sa kanyang headset, itong ilalagay natin 3.5 na to. Itong kasama ito idol sa V8 pag nagbili tayo. So ito idol, dito natin siya i-output sa ating live 1 at saka live 2. So nasa atin na lang yan kung anong gagamitin natin dyan. So kung halimbawa, itong live 2 ang gagamitin natin. So ayan. So meron na tayo ditong connection, ano. So pag nagko-connect tayo dito idol, halimbawa naka-Bluetooth man tayo or naka-input man tayo dito sa ating company para sa ating source ng music, itong company idol, ito yung pinaka-control niyan. So pag nakababa ito idol, hindi papasok yung ating signal na nanggagaling sa ating through Bluetooth connection or may ginagamit man tayo na connector. So dapat nakaangat ito para papasok yung ating signal o yung ating source. Ito naman ang monitor idol, ito yung output. Output ito dito sa kanyang headset at saka monitor, ano. So kung halimbawa may naka-output tayo dito na 3.5 din tapos nakababa itong ating monitor, so walang signal na lalabas papunta sa ating headset or gagamit man tayo ng amplifier. Pero dito idol, hindi tayo gagamit ng amplifier, tanging headset lang ang gagamitin natin dito para ma-monitor lang natin yung ating boses. Katulad nito idol, ano, ayan. So headset output ang gagamitin natin.
Dito natin pakinggan kung okay yung ating V8 output, ano. So itong pinaka-volume niya, itong monitor. Dito yon. So ito naman yung pinaka-record niya idol. Ito naman yung kontrolado niya. So itong ating record dapat nakataas yan o naka-volume. So pwede natin na i-full volume yan para malakas yung output dito na lumalabas papunta rito sa ating cellphone. So minsan na may mga record tayo minsan na mahina yung sound, gawa na dito sa kanyang record mahina yung volume niya. So ganun lang gagawin natin idol. So pwede natin pakinggan muna bago tayo mag-live. So dito idol, pwede naman tayo gumamit dito ng dynamic mic dito sa ating V8 sound card, ano. So ito, gagamit lang ako dito ng wireless mic. Ito lang gagamitin natin dito na connector kung sakaling gagamit tayo ng wireless mic, ano. So 3.5 at saka 6.35. So itong 3.5, dito natin siya ilagay sa ating mic input ng ating V8 sound card. So ito yung pinaka 6.35 output dito sa ating wireless receiver. Ayan. So dito ngayon idol, ipaparinig natin dito yung ating microphone dito o maglagay naman tayo dito ng sound, ano, para sa ating V8 sound card. Kung susunod nito idol ay yung audio na nanggagaling dito sa ating V8. So ito. So ito yung ating microphone idol. Ayan. So dumadaan na dito yung ating audio dito sa ating V8. So naka-record na dito sa ating cellphone. Yung naka-video na yan, yun yung ginagamit natin. So ito yung kanyang output dito. So ito idol, dapat naka-volume itong pinaka-record natin dahil itong nagko-control dito sa ating output papunta sa ating cellphone. So ito naman yung accompany, ito naman yung nagko-control yung papasok na signal sa ating V8 sound card. Meron tayo ditong voice over. So pag once na pinindot natin to, pag may music na tayong pumapasok, o ang ating mic dito magiging priority. Pag once na nagsasalita tayo, yung ating music hihina. Basta pinindot natin itong voice over. So kung paano natin siya tanggalin, ganun din, pipindutin lang natin siya ulit para magbalik o magpantay yung ating music at saka yung ating microphone. So ito, lagyan natin ng music yung ating V8 sound card. So ito nga company, dito lang tayo magbo-volume. So ayan o, may music na tayo. So pag pinindot natin to idol, check, ayan. So naka-mic priority tayo. Ayan. So pwede natin gawin yan lalo pag nag-MC man tayo o nag-live, ano. So may music tayo. Kung may background music man tayo, pwede natin gawin yan. So kung mag-singalong naman tayo, kailangan tanggalin natin tong mic priority natin para sabay yung ating music dito. So sa pagtanggal idol, ipindot lang natin to ulit itong voiceover. Ayan. So magkasabay na po siya. So ganoon lang idol. Itong ating V8, kahit walang amplifier, walang speaker, ano, so pwede natin siya magagamit. So dito lang tayo makinig sa ating headset. Ito lang muna idol at medyo mahaba na yung video natin. Sa sunod na video natin, padaanin naman natin dito sa ating mixer.